Gusto mo rin bang i-turn off ang two factors authentication dyan sa iyong Facebook account? Alam ko naman mga boss na karamihan sa inyo ay nahihirapan na i-log in yung inyong mga Facebook account sa ibang devices dahilan sa two factors authentication. Dahil bago nyo po mai-log in yung inyong mga Facebook account sa ibang devices ay kailangan pa ng verification code na magsisend sa inyong email o kaya sa inyong SIM card number. Doon nyo mabe-verify na sa inyo talaga yung Facebook account na gusto nyo pong i-open. Eh paano nga kung masira o kaya mawala yung cellphone kung saan nakalogin yung inyong mga Facebook account? Pag gano'n na yung scenario mga boss ay medyo mahirapan na po kayo na ma-open or ma-access ulit yung inyong mga Facebook account. Dahil kinakailangan po sa two factors authentication yung verification code na which is isisend po yan sa inyong mga email or sa inyong mga SIM card phone number. Siyempre, kung nawala nga po yung inyong mga cellphone kung saan nga po nakalagin yung inyong mga Facebook account, ay kasama na rin po doon yung SIM card at yung email kung saan nakaregister sa inyong mga Facebook account. Kaya possible na hindi nyo na rin po yung marireceive. At pinaka-worst pa nun, kung hindi nyo pa po sinave yung tinuro ko po na recovery code kung saan pwede nyo po yung magamit para po ma-access nyo pa rin kahit wala na po yung email at yung SIM card or yung phone number na nakaregister doon sa inyong mga Facebook account. At kung gusto niyo pong maiwasan yung mga ganitong senaryo at kung gusto niyo rin pong i-turn off yung two factors authentication dyan sa inyong mga Facebook account at hindi niyo alam kung paano yan gagawin, ay ituturo ko po sa inyo. At sana po ay makatulong. Para i-turn off ang two factors authentication dyan sa inyong mga Facebook account, ang kailangan nyo lang munang gawin dyan mga boss ay i-open nyo lang po muna yung inyong Facebook application kung saan nakalagin yung inyong mga Facebook account. At kapag na-open nyo na po yan mga boss, ay pindutin nyo naman po yung menu sa gilid, yung may tatlong guhit. At dito sa menu mga boss, ay pindutin nyo naman po yung gear icon para mapunta po kayo sa settings and privacy ng inyong mga Facebook account. At kapag nandito na po kayo mga boss sa settings and privacy, ang sunod nyo naman pong pipiliin dito sa mga option na ito ay ito pong privacy checkup. Pindutin nyo lang po yan. At sunod, dito sa mga option sa privacy checkup, ang sunod nyo naman pong pipiliin dito ay ito pong how to keep your account secure. Pindutin nyo lang po yan. At dito, pindutin nyo lang po yung review sa ibaba. Sunod, pindutin nyo naman po yung skip sa ibaba. At dito, makikita nyo po yung two factors authentication is on. Pindutin nyo lang po itong manage. At dito, makikita nyo na po yung turn off. Pindutin nyo lang po yan kung gusto nyo pong i-turn off yung two factors authentication dyan sa inyong mga Facebook account. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ay huwag mo sanang kalimutan na i-share at para din makatulong rin po sa iba. Maraming salamat mga boss.